Alam nyo ba na walang kwenta lahat ng mga ginawa ko? Lahat ng mga videos, lahat ng mga kanta. Wala akong kwenta lahat yun. Dahil alam ko na mangyayari ang mga bagay na to from day one pa lang na magkakadayaan po sa eleksyon. <laughs> Walang silbi lahat yun. Pero may liham si AMA sa mga taga-COMELEC. Make sure po makakarating sa kanila ang mensahe na to. Handa na ba kayo? Dear COMELEC, alam ni AMA ang mga plano nyo. Na linlangin muli ang mga tao sa pamamagitan ng mga estratehiya nyo. Estratehiyang dayaan para manatili sa kapahamakan ang mga anak ng Diyos na matagal nyo nang pinagsamantalahan. Sa pamumuno ng ilang, sila lang ang mga nakikinabang. Gobyernong walang pakialam kung merong mga taong nahihirapan. 3 dekada nyong namanipula ang kanilang mga kaisipan gamit ang telebisyon, radyo at pahayagan. Kaya naging bulag sila sa kung ano ang totoo. Kaya ang mga plano ni AMA ay kanyang binuo para puksain ng kasamaan sa gobyernong to, para makalaya sa pagkakagapos sa mga inabuso nito. Isa-isang pinalabas ni AMA ang mga palatandaan gamit ang mga instrumento niya para sa nalalapit na digmaan ng kabutihan laban sa kasamaan, na kung saan ang kampo ni Satanas ay kanya nang wawakasan. Ngunit di maiiwasang maging madugo ang labanan dahil maraming magbubuwis ng buhay alang-alang sa kapakanan ng mga susunod na henerasyong magtataguyod ng kanyang sambayanan. Naaatasan niyang magdadala ng kapayapaan sa buong sanlibutan. Humigit kumulang isang siglo na ang nakaraan nang nagbuwis ng buhay ang libu-libong mamamayan. Makamit lamang ang inaasam-asam nating kalayaan. Ngayon makikipaglabang muli ang mga tao para sa kalayaan sa gobyernong mapang-abuso sa yaman at kapangyarihan. Alam kong hindi Pinas ang mga pinapakita ko, pero ito ang posibleng mangyari pag pinagpatuloy nyo ang mga kalokohang to. Ginamit ni AMA ang inyong lingkod para ang mga taong to'y paalalahanan. Nagalit na si AMA sa ginagawa niyong kalokohan. Ang ibig sabihin ng mensaheng ito ay isa pang pagkakataon para baguhin ang kapalaran ng mga buhay na malalaga sa araw na mangyari yon. Ngayon nasa inyong mga kamay na ang pagdidesisyon. Di na dapat mangyari ang mga dapat pang mangyari, huwag niyo lang tayain ang eleksyon. Ito'y hindi isang banta. Bagkus ito'y isang babala na pag nagkadayaan ng pinsala sa ating lipunan ay malala. Dahil sa ayaw at sa gusto nyo, maghahari ang kapangyarihan ng kataas-taasan sa sambayanang ito. So brace yourselves, brothers and sisters, because whether they like it or not, change is coming. Pinapasabi po sa inyo ulit ni AMA, everything you see is part of God's plan.